Hi guys, for today video ay maliligo pala kami sa swimming pool. At dahil nga graduation ng asawa ng pamangkin ko at birthday ng aking anak ay nagyaya sila maligo dito. At siyempre para makapag-bonding din kami lahat. Dahil nga ilang days na lang ay babalik na kami sa Pakistan. Kaya sinulit na namin ang bonding dahil nga yun ay last na magkakasama dahil di pa namin alam kung kailan kami makabalik dito sa Pilipinas. Sa totoo lang ay nalulungkot din ako dahil ilan buwan at taon na naman di ko sila makasama at makita ang pamilya ko dito sa Pilipinas. Pero wala tayong magawa, ito na yung ginusto natin at bigay ng may kapal na kapalaran natin sa buhay.
Kaya totoo yung sabi ng iba, masaya pag magbakasyon pero malungkot pag babalik na. Ngayon guys ay malapit na kami sa may El Paraiso de Cielo. So nakikita ko na yung entrance nila guys. So first time ko dito guys mag maligo dito sa resort na ito. So sabi nila sobrang ganda daw ng resort na ito. So ngayon ay titingnan natin kung gaano ba kaganda yung resort na ito. Pagdating mo dyan sa gate guys ay mag-i-stop po kayo dyan kasi bibilangin po ni Sir Guard yung tao sa loob ng sasakyan or motorsiklo at bibigyan po kayo ng papel at, at yun po yung isusubmit mo dun sa cashier. At ayan nga, maraming nakapila dyan guys. At pag nakabayad na kayo ay saka kayo papasukin doon guys, dyan sa may tarp. At meron din kayong pagpipilian ng mga cottages at uh, kung magkano ba yung kaya ng bulsa nyo guys. At ayan na nga, nakabayad na kami lahat at papunta na kami kung saan yung cottage namin. Actually guys, sobrang dami ng cottages na bakante kasi hindi karamihan yung naliligo sa araw na ito guys. Kasi yung graduation ng aking asawa ng aking pamangkin ay late na kaya. So ayun, maganda maligo pag may bakante guys at konti lang yung tao kasi nga mas mahirap maligo pag maraming tao kasi yun nga resort lang, diba? Tapos yun marumi, diba, pag ano maraming tao. So ayan nga, na-amaze ako kasi sobrang lawak ng resort na ito at bagong-bago pa guys. At ayun, sabi ko maganda naman dito guys kasi malaki yung space nila. Nakikita nyo sobrang lawak ng parkingan dyan guys. At kung gusto nyo mag-night, so meron din sila dyan mga hotel at pwede kayo dyan mag-rent. At ayun na nga, Dinala na namin yung lahat ng mga dala namin sa cottage. At ayan na nga, linagay na namin sa lamesa para naman makapapicture yung aming graduation girl. At syempre, yan, minamarinate ko na yung At congratulations pala sa nakapagtapos ng pag-aaral.
manok dyan.
Sobrang proud kami sa iyo. Congratulations again. At ayan siya guys. So, pagkatapos namin mag-selfie-selfie ay nag-ihaw na kami ng isaw. At yan guys, mamaya ko palulutuin kasi minamarinate ko pa yan guys. At ayan nga, nag-i-start na sila mag-ihaw ng isaw. At yun nga, gutom na sila kasi nga tanghali na at luto na rin yung isda na inihaw nila kanina. At yun nga, nakita ko yung mga tao na nakatingin dyan at marami silang tumitingin dyan. Yun pala ay may ahas dyan na sobrang laki. So sabi ko puntahan natin para makita ko naman. So yun nga, hindi ako nagkamali. Sobrang laki pala guys. First time ko makakita ng ganyan kalaki. Parang kahit isang kambing na magkasya dyan sa tiyan niya kasi sobrang laki. At yun nga, nagpunta kami doon para magpa-picture. At pagkatapos namin magpa-picture ay nag-i-start na rin ako mag-ihaw ng manok kasi nga malapit na ma- mag-aalas tres. So pagkatapos namin maligo ay kakain naman kami ulit guys. Kasi nga kanina hindi ini-marinate ko pa yan siya guys. So hindi na nila mahintay kasi nga matagal pa guys maluto. So yun nga, nag-start na ako maluto. So sobrang sarap yan guys kasi ilang oras ko siya ni-marinate. At siyempre punong-puno yan ng uh, spices guys. So saan ka pa? Parang inasal din, diba? Sobrang ganda ng pagkaluto. Makikita nyo naman guys, diba? Sobrang ganda ng pagkaluto, diba? At masarap siya guys. Sobrang sarap guys. At kakain po tayo. Maraming salamat at have a good day.